Ayun guys, magandang araw sa ating lahat. So, gagawa tayo ng extension gamit ang royal cord. So, kung wala kayong royal cord, pwede rin yung flat cord. So, gagawa tayo ng 4 na piraso. Yung gamit natin, ayan, bumili. Ayan. Ito naman sa dulo. Ayan. So, yung royal cord, gagawin natin dalawang tag 20 feet saka dalawang 25. So, ipapakita ko sa inyo yung isang extension lang paano natin gawin. So, pare-parehas lang naman kasi yan. Yan sa mga hindi marunong gumawa ng extension. Ito, panoorin nyo, sundan nyo para kahit kayo na lang pwede kayong gumawa. Bili lang kayo ng, pwede rin flat cord yung gagamitin nyo guys. Bumili lang kayo niyan. Tapos kahit kayo nang gumawa, kayang-kaya nyo yan guys. Sundan nyo lang tong video na to. So, set up na natin. Ito, pakita ko sa inyo paano na ikabit. So, may twister tayong gamit dito. So, kahit walang twister guys, basta huwag nyo lang pagdikitin. No? Ito, gamit natin. Tapos cutter, side cutter. Tsaka kung may pliers kayo, pwede nyo rin gamitin. So, simulan natin guys para hindi na tayo tatagal. So, ito na guys yung outlet. Ayun kung magkano bili nito. Medyo magandang klase ito. Kaya, yan, magandang klase ito guys. Hard plastic. Ayan, may mga tornilyo yan sa loob. Baklasin nyo lang yan. <clears throat> Ito yan, sa kabilang side sa dulo. Ayan. Diyan yan, nakalagay. Pakita ko sa inyo mamaya. Tapos ito, kabilang side naman to. Ayan. Mga walang idea. Ayan. Sundan nyo lang to guys. Tapos kuha tayo ng Phillips screw guys. Ayan. Phillips screw. So, una natin gawin ito. Kita sa inyo. Baklasin natin, may tatlong tornilyo yan. Ito, heavy duty ito guys. Tibay ito. Ganito. May iba naman na ibang klase rin, pero pare-pares lang yan ang connection niya sa loob. Baklasin lang natin tatlong tornilyo sa loob. Ayan. Yun guys, pag naluwagan nyo itong tatlong tornilyo na to, ayan. Ayan, tatlong tornilyo na yan. Hilahin nyo lang to. Ayan o. Yan, makikita nyo yan, dalawang magkakabilan. Ayan. Ngayon, kunin natin dulo nito, balatan lang natin to.
Heavy duty itong gamit natin wire. Royal cord. Pwede naman kayo gumamit ng flat cord pag wala kayong royal cord. So, kuha tayong pliers. Yan. Sundan nyo lang itong video na to guys, para alam nyo kung paano gawin. Yan. Pakita ko na sa inyo kasi total gagawa naman ako ng extension. Pakita ko na sa inyo kung paano gawin, no? Para kahit kayo na mismo dyan, alam nyo kung paano gawin. Huwag kayong gumawa. Para matuto rin kayo, no? Sa mga hindi pa marunong kung paano gumawa. Kaysa bibili ka o magbayad ka. Kasi pag ikaw gumawa, mas matibay, no? Yan guys, na-splice na natin. Pasok natin dito. Pasok nyo muna una. Yan. Yan. So, pasok dyan. Tsaka na ito ilagay. Balatan nyo muna ito. Ito. Dalawang wire na yan. Balatan nyo yan. Yan. Tapos mikos-mikos konti. Tapos balatan nyo rin itong kabila. Yan. Tsaka natin ikabit dito sa dalawa na to. Ito. Ito, tsaka ito. Ipit lang natin dyan. Masyadong mahaba ito. Bawasan natin guys. Yan. Tapos gamit tayo ulit ng Phillips screw lang yan guys. Phillips screw lang. Pwede rin flat screw. Yan. Tapos tapat lang natin dun sa butas. Tapos tsaka natin higpitan, no? Pasok nyo lang dyan, ha. Yan, oh. Pasok nyo, ipit nyo dyan. Ayan. Tapos tsaka nyo higpitan tong tornilyo na yan, oh. Pag nakaipit na siya, no? Yun. Ayan guys, matibay yan. Wala nang kalas yan. Importante guys, walang lumawit, walang dumikit na wire para hindi siya pumutok pag dumikit na. Iwasan yung dumikit.
Iwasan nyo magdikit-dikit yung wire guys. Yan, higpitan na natin. Yun. Yan guys, oh, ganyan na yan. Yan. Tapos pasok nyo na. Balik nyo na. Tornilyo nyo. Yung tatlo. Yan oh. Yan. Higpitan to. Tapos higpitan rin to. Yan guys, tapat nyo na sa butas. Tsaka nyo higpitan. <clears throat> Yan. Maganda kasi itong ano, nabili. Kumari guys, ganito yung bibili nyong plug. Yung socket niya. Kasi matibay ito. Sa bahay niya. Pwede rin, marami rin, mayroon rin budget meal na mga ganito. Ito, igpitan natin para hindi ito mahila. Ito yung purpose niya. Yan. Igpitan lang rin yan. Oh. Yan. So yun guys, ito natapos na natin. Kabilang dulo naman. So ito yung extension natin. Ito marami siyang tornilyo. Ito allen wrench. Nakakanyan. Natanggal. Tapos ito Phillips screw. Tapos dito na yung connection niya guys. Ito kasi guys may kanto, may ground. Yung wire na gamit natin ay walang ground. Tsaka ito. Pwede naman yan. Tanggalin itong mga tornilyo na to. Niluwagan ko na. Tapos dito nyo lagay yung pinaka-wire. Tatlo na yan. Ito, yung isang linya dito. Yung isa dito. Tapos ito ground. Sa ground itong gitna. Ito, binalatan na natin. Pasok lang natin to. Luwagan nyo lang. Yan. Ilang linya lang naman guys. Sa kadalasan sa ibang ganito, dalawang linya lang yung wala ng ground. Pangbahay lang. Extension. Yan. Tapos ito, pasok lang natin yan. Bawasan natin, medyo makakapal eh. Yan. Tapos pasok mo lang dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, negative, positive. Ayan. Ito, isa. Dito yung isa. Tapos yung gitna, ground yan. So, wala namang ground. Kaya, ano lang gagawin natin. Luwagan nyo lang itong tornilyo na yan. Yung guys, pasok na natin dyan. Ayan. Yan, ganyan position yan dyan. Higpitan ko lang ng tornilyo guys.
Ayun na. Guys, mahigpit na yan, oh. So, balik natin itong lock. May lock to para hindi mahila. Ito sa loob. Yan. Ito. Yan. Yun guys, ito yung pinaka-lock niya para pag hinila-hila, hindi mahila. Ito, pinaka-stopper niya to. Yung puti na yan. So, ganyan posisyon yun guys. So, kung may ground tong wire nyo, pwede nyo gamitin. Ayan. Higpitan lang natin yan para okay na. Tapos testingin natin. Ayan. Ayan, okay na yan guys. Tapos sara na natin. Ayan, okay na yan. Extension na yan. Titesterin natin kung gumagana siya. Yan guys, yung extension natin. Matibay. Yan. Heavy duty. So, titesterin natin guys. Sa pag-tester nito, dito kabila ang dulo. Gamit tayo ng tester. Yan. Lagay nyo sa continuity. No? Times, yan, times 10. Yan. Makikita nyo yan. Gagalaw yan guys. Pag nakakonect yan. Yan, oh. Yan, gumagalaw. Di ba tester natin? So, subukan natin dito. Yan. Subukan natin dito. Yung isang dulo ng tester lagay nyo dito. Yan. Tapos yung kabilang side dito. Sa butas. Ang hirap naman nito. <clears throat> Yan. Tapos tingnan yung tester kung gumagana, no? Ano. Subukan na itusok. <clears throat> Yan. Kabila. Ayun. Ito guys, gumagana, no? Ayan, no? Kabila naman. Kabilang side naman ng butas yung testerin natin ito. Yan, konektado siya guys. Okay to. Okay ito yung extension natin. Gumagana siya guys. Yan lang guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin. Maraming salamat guys. Yan guys, titestingin natin mismo dito sa ito. Saksak natin. Saksak rin natin dito. Guys, gumana siya.
Ayan o. So, all goods guys, yung gawa natin extension, gumagana siya. Walang daya guys. Nandito na lang guys, maraming salamat. Ayan o, umiilaw siya guys oh. Yan. Nandito na lang guys, maraming maraming salamat. Okay, follow and subscribe. Okay, share na lang guys. Para makita rin ng ibang hindi marunong gumawa ng extension.